Kamakailan lang, winidraw ni Miss Universe Panama twenty twenty-four ang kanyang pagsali sa Miss Universe twenty twenty-four competition. Ayon pa ng impormasyon mula sa pageant sites, na disqualify di umano ang reyna dahil may nilabag siyang rules ng Miss Universe Organization. May lumalabas rin na mayroon silang alitan ng kanyang ka-roommate. Para maiwasan ang karagdagang conflict, dinisqualified ng organization si Miss Panama at wala na siyang karapatan na ipagpatuloy ang pagsali sa Miss Universe twenty twenty-four competition. Ano ang masasabi mo tungkol dito? Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.